Ayun, Lods. Nakita ko na, Lods. Ayun. Ayun, oh. Magandang umaga, mga kaparparalan. Tayo po'y naghahanap ng mushroom. May naispatan tayo agad. Pero tingnan mo naman, oh. Ang sukal. May nakita ko pero ay, ukim na. Puta, ahas. May nakita ko dun, Lods, oh. Dito may pattern na tayo dito. May pattern akong nakita kasi dito. Kailangan linisan to. Ang sukal, Lods, oh, doon mayroong isa doon, no. Matakot ako magpasok. Kailangan to ng tabas. Dito, Lods, meron dito pero ito yung nakita kong nauna. Oh. Pero wala na, kinain na ng ano. May pattern pa to, Lods. Tara, samahan nyo ako. Hanapin natin yung mga ano niya, kasama niya. Dito siguro sa kabilang bangir. Dito yung mga kasama nun siguro. Samahan nyo akong hanapin yung ano, yung mga kasama nila. Pero ang sukal, Lods, may ahas akong nakita. Yung kulay green. Hindi man siguro yun magkagat. Non-venomous. Lods, tingnan mo ang sukal-sukal. Paano ba to? Kailangan to ng tabas. Yun, Lods, oh, may nakita ako dun, oh. Isa. Pero nakakatakot man. Dito tayo, balik. Hanapin natin doon. Baka meron pang mga kasama. Ang sukal, kailangan to ng tapas para matapasan. Ayun, baking. Punta tayo sa kabilang bangir. Kasi may nakita ako. Kasi may nakita na ako na isa. Sigurado yun. May kasama na yan. Wala nang maraming intro-intro. Basta hanapin natin yung kasama niya. Ang sukal, Lods, oh, mga palm tree kasi yan. Ayun, Lods. Nakita ko na, Lods. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Kasama sila doon man. Yun. Ito pa, Lods, oh. Pero kinakain na ng ano. Dapat kahapon sana to.
Ito. Yun. Wala na, Lods, oh. Nag-ano na sila. Oh. Apakan. Tignan mo, Lods, oh. Na ano na, narunot na. Doon pa, oh. Meron pa doon. Meron pa dyan. Talagang may kasama to. Pero ang problema, yung andon sa loob, masukal. Magkukuha pa ako ng tapas para ano, linisan para mas maganda. Mamaya na natin pulutin. Ah. Oh, Lods, oh. Wala na, oh. Wala na sila, Lods, oh. Marunot na, oh. Kukunin pa rin natin to. Mga kaparparalan, ano, linisan muna natin to para makuha natin yung mga mamarang dun sa loob. Kumuha ko ng tabas. Ito. Lilinisan natin para ano, makuha natin yung mga mamarang. Tara. Ito, Lods, kunin na natin. Marang. Meron pa doon pero talagang masukal, kabut-buting. Nakakatakot. Kabilain natin doon, no. It's time to pick up, mga Lods. Ano na ngayon, September 9. Ayos. Jackpotings na naman tayo, mga Lods. Sana kahapon pa to nakuha. Kasi lata na yung iba. Yun. Natapakan ko na.
Yan lods. Ayun pa. Meron pa siguro dito. Ito ano na. Ito yan. Umuulan na mga lods. May area pa sana akong pupuntahan na hindi nakuhanan. May pang-ulam na naman tayo. Ito pa lods oh. Dalawa. Yun. Sana kahapon to nakuha. Mas maganda pa sana. Oh. Kunin natin. Ito na yung nakuha natin lods. Hanap pa tayo dito. Ng mga kapatid niya. Baka may mga kapatid pa siya dyan. Yun, meron pa dito lods. Aray. Ah, Tapos na siya. Ano bang kasama dito? Sukal kasi dun oh. Kakatakot. Baka may maglabas ng ahas. Maglabas ng ahas. Yun lang. Kunti lang nakuha natin. Yan lang oh. Sige lang. Isasako na natin. May dala tayong silupin dito. Sana ganito lahat lods oh. Kalalaki. Labis na yan. Ganito oh. Ang tataba. Karga na yan. Ulam na dis. September 9 na ngayon. Pero yung pinagkukunan ko ng mga area, hindi pa tumubo.
Okay na siguro ito mga lods. 150. Ah, aray. Umuulan na. Tara, let's go na. Sa mga new followers, ay, new subscribers mga lods, doon po ako nag-ano, lininisan ko kanina pero wala man pala, doon man pala yung pinakamarami. Gugulits na tayo mga kaparparalan. Kasi yung dito banda, di sila tumubo, pero yung mga andun sa loob-looban yan, hindi ko na kinuha, matakot ako. So magpapaalam na naman tayo. Tayo magluluto na naman. Uwi na tayo lods. Maraming maraming salamat sa panunood ng aking bidyong parparalan. I love you.